Magandang tanghali po. Nandito po ako sa gitna ng kaparangan ngayon. Nanyayahan po ako na tumulong sa aking kaibigan po. Magtatanim kami ng buto ng kalabasa. Ito po yung aming itatanim. Ito po. Dito po namin itatanim to. Ayan.
Dito, ito mo dito.
Ito po yung gagawin. Babalangain po muna. Babalangain po muna natin bago itanim ang buto ng kalabasa. Tinatawag ito balanga. Tatabunan po na natin ng lupa yung ano, yung abono. Ganito po ang proseso sa pagtatanim. Lahat po yan, yan ang gagawin. Ito po yung abono, oh. Yan, lalagyan po natin ng ano yan, babalanga. Tawag dito balanga. Pansamantala ko munang itigil. Kasi mamaya ipapakita ko naman sa inyo ang diskarte sa paglalagay ng buto ng kalabasa. Sige po. Mamaya ulit.
Nandito na po ako. Mano-mano ko na lang po itong hawakan yung sipi. Ang tawag po nito balanga. Kaya po ginagawa to ganito. Lalagyan ng abono bago ilalagay yung buto ng ano, kalabasa. Para dali siyang lumaki. Dali siyang tumaba kasi meron ng abono. Ayan po. Ayan. Pabibilugin lang yan. Tatakpan lang yung marami po kasi ito. Dalawa lang po kami. Yung isang kasama ko nag-aararo. Ako naman po naglalagay ng abono. Tapos ito, yan, nagbabalanga ako. Kaya di ko po lahat maikwento sa inyo ang detalye at maipakita. Pero po, papakita ko sa inyo mamaya kung paano ilagay yung buto dyan sa ibabaw na yan. Buto ng kalabasa. Nagtanim po kasi ngayon. Tag-ulan na po, panahon na. Pagpalain ng Panginoon. Maganda ang pagtubo niya.
Dalawang tudling na lang po, matapos na. Ilalagay na namin yung buto ng kalabasa. Matapos lang po kasi namadali kasi kumukulog parang ulan. Kakaabot sa ano to. Kakaabot sa ulan. Pag umulan po yan, napakaganda ng mga tanim dito. Kalabasa, pakwan, lahat yan. Ha? Papumbukin ba? Ganito po ang proseso sa ganito po ang diskarte sa pagtatanim ng buto ng kalabasa. Yan po ah. Pakita ko muli sa inyo ah. Sige. Isa dalawa lang po yan, ganyan.
Dalawa, tatlo.
Dalawa tatlo po yan. Binabaon lang po ganyan.
Tapos kunting himas.
Kunting himas. Tutubo na po siya. Kalabasa na sa paglumitaw.
Yan pong kamay ng magsasaka.
Magsasaka na mahirap.
Kapag mayaman ako, di na ako magsaka.
Ako pag mayaman na ako, magsasaka pa rin ako.
<laughs> Magpapayaman ka pa.
Oo.
Lalo.
Ito malapit to, nadikit ko kasi.
Hindi. Ako naglagay nito eh.
Ito ba? Oo nga no. Hindi malapit, iba, iba malayo. Init ah. Parang may ano. Pag meron pong namatay na buto dyan, Ihulipan po, lalagyan ulit panibago.
Hulip. Tatlo.
Bali po, naka pang isang tudling pa lang ito. Meron pa pong anim na naghihintay. Bali, pag natapos tong isang tudling po, hanggang dito na lang ang video ko kasi hindi ko naman po maikwento at maipakita sa inyo lahat kasi abutin pa to ng mga isang oras sa pagtatanim po. Samantala po, yan na lang. Hanggang dito na lang po ang aking video. Huwag niyo pong kalimutan na i-follow po ako, notification bell po, subscribe niyo ako para po lagi kayong updated sa mga bago kong upload na videos po. Lagi po kayo mag-ingat. Maraming salamat po. God bless po.